Magandang araw po sa inyong lahat. Isang napakagandang balita ang hatid namin sa inyo ngayon, lalo na sa ating mga mahal na senior citizens. Simula ngayong Abril 2025, isang bagong programa ang inilunsad ng ating pamahalaan na layuning bigyang suporta at pagkalinga ang ating mga nakatatanda. Ang programang ito ay tinatawag na Social Pension for Indigent Senior Citizens, SPIS, na magbibigay ng buwanang pensyon na 1,000 sa mga kwalipikadong senior citizens sa buong bansa. Ang SPIS ay bahagi ng mas malawak na layunin ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na masiguro ang kapakanan ng mga Pilipinong senior citizens. Sa ilalim ng 2025 National Expenditure Program, naglaan ang Department of Budget and Management, YE, ng 49.8 bilyon para sa programang ito. Ayon sa Republic Act No. 11916 na naisabatas noong Hulyo 2022, dinoble ang buwanang pensyon mula 500 patungong 1,000 para sa mga indigent senior citizens. Upang maging kwalipikado sa programang ito, kailangang ang aplikante ay 60 taong gulang pataas, mahina o may sakit, walang regular na kita o suporta mula sa pamilya, at hindi tumatanggap ng anumang pensyon mula sa GSIS, LAS, o iba pang institusyon. Ang layunin ng SPIS ay mapabuti ang kalagayan ng mga nakatatanda sa pamamagitan ng pagbibigay ng karagdagang tulong pinansyal para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan at gastusing medikal. Bukod sa SPIS, may isa pang magandang balita para sa ating mga senior citizens. Sa ilalim ng Expanded Centenarians Act, ang mga Pilipinong umabot sa edad na 100 ay makakatanggap ng 100,000 bilang cash gift. Ang mga benepisyong ito ay bahagi ng mas malawak na layunin ng pamahalaan na masiguro ang kapakanan ng mga senior citizens sa bansa. Para sa mga nais mag-apply sa SPIS, maaaring magtungo sa pinakamalapit na tanggapan ng Department of Social Welfare and Development, YAGI, o Office of the Senior Citizens Affairs, OSCA, sa inyong lugar. Ang mga kinakailangang dokumento ay kinabibilangan ng Senior Citizen E, Barangay Certificate, at iba pang patunay ng pagiging kwalipikado. Ang mga benepisyaryo ay makakatanggap ng kanilang pensyon kada buwan na maaaring i-distribute sa pamamagitan ng cash cards o direct bank transfers, depende sa sistema ng ESD sa inyong lugar. Ang implementasyon ng programang ito ay inaasahang magsisimula ngayong Abril 2025 at magpapatuloy sa mga susunod na buwan. Ang mga senior citizens ay inaasahang makakatanggap ng kanilang unang pensyon sa mga buwan ng Mayo o Hunyo 2025.
depende sa proseso ng aplikasyon at verification. Hinihikayat ang lahat ng kwalipikadong senior citizens na mag-apply sa lalong madaling panahon upang masiguro ang kanilang benepisyo. Ang pamahalaan ay patuloy na nagsusumikap na mapabuti ang kalidad ng buhay ng ating mga nakatatanda, at ang SPIS ay isa lamang sa mga hakbang na ginagawa para dito. Sa pamamagitan ng programang ito, inaasahang mababawasan ang kahirapan at mapabuti ang kalusugan ng mga senior citizens sa buong bansa. Ang mga lokal na pamahalaan ay may mahalagang papel sa pagpapatupad ng programang ito, kaya't hinihikayat ang mga LGUs na aktibong makipagtulungan sa IAGA at OSCA. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring bisitahin ang opisyal na website ng IASG o makipag-ugnayan sa kanilang hotline. Ang SPIS ay isang patunay ng malasakit ng pamahalaan sa ating mga lolo at lola na nagbigay ng malaking ambag sa ating lipunan. Sa pamamagitan ng programang ito, naway maramdaman ng ating mga senior citizens ang pagkalinga at suporta ng pamahalaan. Maraming salamat po, at naway maging mas maginhawa ang buhay ng ating mga nakatatanda sa tulong ng SPIS.